Hello guys, good day everyone. Good evening Idolens. So meron tayo ngayong remote dito ng D J I ng drone. Siyempre ang may-ari niya ng ating kaibigan, walang iba, siyempre si Yazer Vlogs. At siya ngayon yung nagvi-video ngayon. So ipapatry niya sa akin yung kanyang uh, drone at ito nga yun, no. Ako mismo yung magpapalipad, ako mismo mag-take, ang tawag doon, take off ba? Pataas. At yung pababa, take landing. Yan. Ako mag-take off, tapos uh, ako rin magpapalanding. Kukontrolin ko, paikutin, paatras, abante, taas, baba. Yan. Uh, ngayon, take off tayo ngayon. Subukan natin. Yan. Ayun na. <laughs> Nag-start na guys. <laughs> Nag-start na. Itataas natin. <laughs> You know? Oh, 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 oh. Oh. Iya, di ba? Galing ano? Oh. Oh, ano? <laughs> Oh. <laughs> Oh, yun oh. Yan oh. <laughs> Guys ah. Ako nagpapalipad dyan guys ah. Ako nagpapalipad dyan ah. <laughs> Oh, oh. Landing natin, landing, landing. Landing. Pero dapat naka yan, nakaikot sa harap sa akin para mas maganda. Ayan. Oh. Yee! <laughs> Yan, meron na tayong experience. This is my first time na mga pagpalipad ng drone. Pero, syempre, na-try natin dahil kay Boss Yazer. So, thank you, thank you. Salamat sa pagsuporta at salamat din kay Yazer Vlogs. Then, support Yazer Vlogs sa kanyang mga content. Tulungan natin siyang mag-gain ang five thousand. Kaya ba natin yon?
Kaya.
Yan, yan.